Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling buwabag sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Ayan, nagkarakalma ang dagat mga kapaders. Doon kami sa pinanghulihan ng kulambutan, saka ng malaking surahan. At baka may mga bagong tabi mga kapaders. Naro yung bangka ko, yung kulay dilaw. Ito ang pala aking mga kasama ngayon, si Dan Edgar, Dan Pugi. Ang kanyang gagamitin na flashlight mga kapaders, yung aking ginagamit. Ayan, yung Hurcos D L forty. Oras nga pala ngayon, alas singko na ng hapon mga kapaders. Abangan sa pag-live namin mamaya. God bless, ingat tayo lahat.
Panibagong dive tayo uli dito sa Bahura mga kapaders. At na ito, unang nagpakita. Mm-hmm. Solid na kulay pula. Buhay na mano, pambinta kaagad. Awan ko lang dito kung may mga bagong tabing surahan sa kulambutan. Sana nga mayroon. At para meron tayong panibagong pambigas bukas. Matagal hindi ko ito nabalikan. Sana may bagong tabi dito. Surahan, magpakita kayo. Hanapan lang natin at baka mayroon man nakasuot. Uy, na ito! Malaki mga kapaders. Surahan. Mm-hmm. Magandang pangitain ito mga kapaders. Pangalawang pana pa lang, surahan kaagad. Parehas pambinta. Sana may makasamahan pa ito dito sa Bahura. At para madagdagan pa ito. Salamat Lord na marami. Magandang biyaya ito ngayong gabi para sa amin na naman. Malaking surahan. Makarami sana kami ngayong isda ng kasamahan ko. Unti-unti na lumalapit ang kaarawan ng Pasko natin lahat. Advance Merry Christmas. Hanap na naman tayong isdang mapana. Nasaan kayang isda dito? Uy, kulambutan! Ito, X L na ito mga kapader. Sisiguraduhin ko. Mm-hmm, gitik pero nakatinta. Namuti ang kabaak na ulo. Ang parteng katawan ay nangitim.
Salamat Lord na marami. Magandang blessing ito sa nalalapit na Pasko natin. Makadilin siya lamang tayo ng magaganda. At para sa ating mga inaanak, mas maraming inaanak ko mga kapaders kaysa dun sa aking asawa. Yung sa akin nga palang inaanak, treinta y kwatro bata. Kaya ngayon pala ang mag-iipon ako ng pambigay para sa mga inaanak. Buti at hindi pa ito napuntahan ng mga dayuhan, itong bahurang pinagpapanaan ko. Migit nakauna kami ng aking kasamahan. Magagandang klaseng biyaya kagad kita sa atin sa unang dive palaang. At na ito, lapu-lapu. Mm-hmm, kausir. Ayos mga kapaders, yung buyer nagpunta sa akin kahapon. Ganitong isda, bibili na raw siya at meron naghahanap sa kanya. Ayos, pambinta ito muna mga kapaders. Salamat na naman Lord, magandang biyaya ito. Wala pa tayo napa ng pang-ulam. Ohoy, kulambutan uli, pangalawang pana. Mm, gitik na naman. Maganda ngayon ang pulso ko mga kapaders. Uy, mayroong kinakain na parrot fish, itong kulambutan. Medyo malaki-laki na ito. Estimate ko dito, sobrang isang kilo. Pandaradagdag na naman. Pambigas natin bukas. Sana may makasamahan pa. Surahan sana maganda ang presyo mga kapaders, one fifty. Na ito isda. Isdang may balbas. Timbungan. Mm-hmm, mataan tama, gitik. Yan, pitong pangulam, pangsinigang. Malagdagan lamang ito, pangulam natin bukas. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders kahit malamig ang dagat. At na ito, alatan. Mm-hmm, tinama sa parteng palikpikan na naman. Pambinta uli mga kapaders. Buti pa sa inyong lugar, ganitong isdang manapana ko. Magandang klaseng isda, mahal ang presyo sa inyo. Dito sa amin, katamtaman lang ang presyo. Kaya konting tiyaga lang kami sa pamamana para makadilin siya lamang. At na ito, ilak or danoy. Medyo malikot lang mga kapaders. Paghahabulin pa yata ako nito. Ayun, malayo na mga kapaders. Yun, huminto. Medyo malikot lang talaga. Talagang malikot. Mahirap itong patamaan pag ito kalikot ang isda. Taw, sala. Yun, tinamaan din. Nakailag sa unang pana ko mga kapaders, pero sa pangalawa, pinasiguro ko na. Ito yung isdang masarap sinabawan. Ito yung lasa lahat ng hinahanap ko. Ganitong isda ang mahilig tumira sa mga buhay na bato. Yung mga buldiran kung tawag sa amin. Ito minsan yung nasama sa malaking kahoy na dagsa. Ganitong klaseng isda sa amin, ang presyo sandaan mga kapaders, awang ko lang sa inyong lugar. Mayroon pa sana magpakitang gayon na isda para mayroong kasamahan yung pangulam.
Tiyaga-tiyaga lang tayo. Oy! Pugita ito mga kapaders. Napansin ko kaagad, kulay puti sa butas. Kikilitiin natin at para lumabas mga kapaders. Butit dalawang pana ang dala ko sa ilalim, isang salbatana, isang automatic. Itong salbatana na walang sima, ito talagang pinangkikiliti ko sa pugita. Ayan, lalabas ka din dyan. Lubas ka na, nahihiya ka pa. Labas! Sige! Medyo malaki na ito mga kapaders. Estimate ko, medium na ito. Lumabas ka na dyan. Sige, masasaktan ka na naman. Tinutusok ko yung parting ngipinan mga kapaders. Ayan na, malabas na. Ay, bumalik pa sa butas. Ayan na mga kapaders, kusang malabas. Yan. Huli ka ngayon sa akin. Ipapaano ako yung automatic. At para magandang plangkitahan, gigitikin ko ito mga kapaders. Sana taman ang gitikan. Nakakorner namin ang kasamahan ko. Mm-hmm. Namuti ang kabaak na katawan. Gitik mga kapaders. Yun lang ang problema kung tinamaan yung tintaan. Pag tinamaan yung tintaan, reject na ito. Huwag sana. Titingnan ko mga kapaders. Ay wala man, malayo. Kwartang linaw na. Dahan-dahan lang tayo ng langoy. At ang pugita kaya mahirap hanapin. Ah, ito isda. Yun, labahitagod. Mm-hmm, gitik. Ito yung isang klaseng mungit kung tawag sa amin. Labahitagod. Yan, mungit bahura mga kapaders. Mahal-mahal ang presyo na ito. one fifty kasama ito ng lapu-lapu sa presyo. First class na isda ito mga kapaders. Hanap ulit tayo. Uy, Camilo. Lagay naman ito mga kapaders. Pangulam. Yun, huli ka ngayon. Ayos ito. Lagain bukas. Pandaradagdag pangulam. Ay, masisipit pa ako. Bitawan ko ulit mga kapaders at masisipit ako. Mali ang pagkahawa ko. Ayan. Masarap-sarap ang pangulam bukas. Seafoods. Salamat Lord dito. Hanap ulit tayo. Pakita, surahan. Nasa na kayo? Madala natin itong bagong tabing surahan. Kulambutan, meron man. Nakapana tayo kanina, dalawang piraso. Dito may nakasuot mga kapaders, nakaharap sa atin. Mm-hmm, lapo-lapo. Kauser or liglig. Pandaradagdag pambinta. Salamat at nagbili yung buyer ng ganitong isda. At kung hindi, pang-ulam bukas. Hanap tayo uli. Uy, na ito, surahan. Kailan medyo maliit. Mm-hmm, gitik. Ay, nakabunot pa. Susungkitin ko para lumabas. Ayaw mong lumabas. Ayan, gitik mga kapaders. Kailangan medyo maliit ito. Mga kalahating kilo estimate ko. May timbang na ito at may presyo na. Ayos to, pandaradagdag. Hanap ulit tayo. Uy, butite. Gulat ko pati, akala ko kulambutan na. Layas! Akala ko kulambutan ka na. Butite ka lang pala. Uy, na ito, isda mga kapaders. Solid.
Mm-hmm. Solid na kulay pula. Napansin nyo mga kapaders, ang stainless ng pana ko, medyo tiko-tiko na, gawa ng surahan. Hanap ulit tayo. Oh, ito, oronis, ordongis. Kunutin mga kapaders. Tumalikod pa. Gigitikin natin to at medyo malaki na ito. Persado ito pag hindi nagitik mga kapaders. Balagbag. Mm-hmm. Hindi nagitik. Uy, ay ito na. Butit masama ang tama. Dumudugo na mga kapaders ang kanyang hasangan. Yan. Panghihinain na rin ito. Pandagdag uli. Hanapan pa natin ang kasamahan. Uy, ito, surahan. Malaki-laki. Mm-hmm. Gitik. Sentido ang tama. Naroon, sima ng pana ako, hindi tumagos mga kapaders. Ito ang mga sarap panain, ito kalalaking surahan. Talagang mangilo, mapresyo pa. Nakachamba tayo ng malaki-laking surahan mga kapaders. Hanapan natin at baka mayroong kasamahan. Ito, nukos, pangkalamares. Mm-hmm. Pandaradagdag. Salamat Lord na marami. At dito sa bahurang ang pinuntahan ngayon, kakagatin pa ang rubber ng pana ko. Huwag mong kagatin yan. At dugsong na ngani. Buti na lang at nagkarkalma ang dagat. Sana magtagal ang kalma ng dagat. At para mahaba ang ating paglalaot. At para makaipon tayo ng Paskuhan lamang. At naroon alatan. Sumuot sa malaking butas. Sisiguraduhin ko. Mm-hmm. Gitik, naudog. Tinama sa gitna ng katawan. Ayos itong pandaradagdag. Dun sa unahan mga kapaders, malalaki ang butas ng bato. Buti at dito walang mga bagong tabing malaking pating sa malalim na butas. Ito, surahan. Sisiguraduhin ko ito mga kapaders. Mm-hmm. Mata ang tama. Talagang sigurado talaga yun mga kapaders dahil mata. Hindi na yun mga katakas. Lampas sa katawan yung dulo ng pana natin. Salamat Lord na naman na marami. Hanap ulit tayo. Mataas na bahura ito. Uy, ito, tsinilas or sulay bagyo. Mm-hmm. Gitik, sentido. Ito yung isdang masarap gataan mga kapaders. Inaalsan to ng balat. Kahit pinirito, masarap din ito. Sulay bagyo kung tawag sa amin. Tsinilas, sana may kabaak ito. Hanapan natin. Oh, na ito talaga yung kabaak mga kapaders. Beach walk. Gigitikin ko rin. Mm-hmm. Hindi nagitik mga kapaders. Ito yung isdang maamo. Pwedeng dakutin. Kaya lang pinanak ko na laang. Buti pa sa dagat may tsinilas.
Hanap ulit tayo. Nasa unahan yung kasamahan ko mga kapaders. Uy, nangitim. May kulambutan pala ng pinana ni Jan Pugi. Nakachamba. Malaking kulambutan yan mga kapaders. X L na naman. Salamat Lord, nakachamba yung kasamahan kulambutan. Pandaradagdag. Ay pagbibigyan talaga ating Paskuhan. Ilang araw lang tayo, Pasko na mga kapaders. Mapalit na naman tayo ng taon mga kapaders. Talagang ayaw pang gitik yun ng kasamahan ko. Ay, nahihirapan mga kapaders. At partida pa, wala pang guwantes. Hanap ulit tayo. Uy, na ito. Lampahigan mga kapaders. Yung dilaw ang palikpik. Malaki. Mm-hmm, gitik. Ito lampahigan to mga kapaders. Yung isang klaseng mungit din ito. Hindi ito mungit bahura. Lampahigan kung tawag sa amin. Awang ko lang sa inyo. Maahon muna kami mga kapaders at makain. Nakakagutom na.